Been delivered.
Yun, doon na yung binabagsak mga boss. Sabugin na lang natin yung chopper. Pasabugin natin yung chopper.
I want nobody but you. I want nobody but you.
<clears throat>
Time for the mission. Get ready. Time for the mission. Get ready.
What's up, what's up mga boss? So now we are time to mission. Yan. Thank you for watching every day. Shout out nga pala sa mga ating bagong player. Uh, shout out din sa mga tropa natin na mga solo gamer. Yan. So mga boss, let's lupit, no? Ay, ano laro to? ninety-nine versus one ba to, boss? Hindi ko naranasan to maglaro ng ano. So, so solo game versus ninety-nine. Ayan, shout out sa mga viewers po natin. And then shout out po sa mga gustong magpa-shout out, just comment below mga boss. Ayan, so punta, ay, wag tayo dito. Dito na lang tayo kasi solo game siya eh. Dito tayo sa firing range. O dito sa, tayo sa labas. Okay. Hindi ko alam kung may kumakalaban to mga boss. First time po nating maglaro nito eh. Solo game, no? Sa B R. Uy, sasakyan agad. Okay, nice shot. Meron na po tayong baril. Ito sa rocket, rocket launcher. Ito buhay. Ayan. So meron na tayong ito mga boss, oh, isang daan bala nito. Lupit, no? Oh. Siguro mabigat din to. So bit-bit natin yung atong ano natin na not enough, not, not enough energy. Shout out sa ating mga tropa dyan na parating, ay, dito tayo sa ano, kasi important to. Shout out sa mga tropa natin dyan na uh, parating nakasubaybay sa ating channel, no. Actually, wala naman talagang ka, ano, ano yung, ay, dami namang sasakyan dito, min.
First blood.
Hmm, babain nga natin to. Tapos, bagsakan natin siya ng ano, launcher. Sige, labas. Hmm. Mm-hmm. Ayun! <laughs> Kahit di ka nababaril, no? Okay, gapang-gapang ka na dyan, men. <laughs> Ewan ko lang kung bot. Ah, ano to? Mm-hmm. Buhay, buhay pa ba yung ano natin? Ay, grabe, boss. Daming kalaban, men. Mm. Di man lang matake yung launcher natin.
Okay, may nagkakabarilan pa dun mga boss, oh. Siyempre, batuhin natin ng grenade itong mga to. Makapatay, parang nakapatay tayo, min.
Chip terminal is almost ready. Chip terminal is almost ready.
Nakapatay pa ata tayo, ah. Ang dami nila. Pero solo gaming to mga boss, ah. Feeling ko dami natin kalaban dito.
The safe zone is collapsing. The safe zone is collapsing.
Mm-hmm. May kalaban, may kalaban. Ayun. Walang hiya. Buti na lang pa. Ano ba nangyari dito? Ba't parang ang hihina ng mga kalaban? Buti na lang ano. So welcome back sa ating uh, viewers mga boss, ha, sa mga gustong magpa-shoutout dyan. So just comment below para ma-shoutout naman kita, no. Saka sa mga tropa nating nagko-Call of Duty, and then actually this is uh, hindi kasi to ano, hindi, hindi to Pinas, so international tong ano natin. Layo pala ng international ang ating ano Call of Duty mga boss. Dito tayo sa U E A. I mean dito tayo sa Middle East. Ito yung Middle East natin. So kalaban natin dito mas karamihan sa mga, so, mga Arabic. Ay! Asan yun? Hmm.
Airdrop incoming.
Ayun siya. Di niya ako nakita.
Airdrop incoming.
Patay na kaya yun? Di niya ako nakita mga boss. Hmm, ayun, patay siya, patay, patay. Lupit, no? Patay na natin yun. Baka gaga, baka may ma, ano pa. So ayun mga boss. Shout out sa tropa natin. Hmm. Ay, palitan ko to mga boss. Mas maganda to. Mas trip ko to eh.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Ganitong baril. Okay. Shout out sa mga tropa natin dyan na nagasubaybay sa ating video. Simpleng video lang to kasi hindi naman tayo gaano professional dito sa Call of Duty. Mga simpleng laro lang, kumbaga. Hindi tayo professional, maalam lang mga tropa. Eh, hinahanap ko yung ano, hinahanap kong, hinahanap ko yung baka pag-upgrade man lang tayo mga boss para dami kong inikutan, dami, sa likod lang pala ako pumasok. Walang iya. Sige, magmumotor na nga lang tayo para medyo mabilis yung biyahe. Hmm. Ay, hindi nakaangkas. Ay, naka-ano. Kaya natin paliparin yung motor mga boss. Ah. Hmm. Ayun, hindi kaya.
So meron na lang sixty-four mga boss. Ibato nga natin to. Wala naman tong kwenta.
Airdrop incoming.
Parang may multo dun ah.
Airdrop incoming.
Pwede, may chopper boss oh. Punta nga natin yung chopper. Wait lang mga boss. Mm-hmm. Medyo nalag ako ah. Ito yung chopper oh. So, punta nga natin. Baka magaling mga boss. Lagay natin ng ano.
Airdrop has been delivered.
Pasok kaya yun? Pasok yun! Hmm. Buhay pa din? Hmm. Buhay ka pa din? Asan ba siya? Hindi ko siya makita, man. Ayun! Ay, umusok. Buang usok ko lang pala yun. Patay ka ngayon. Pagbulagta ka ngayon. Ayun, ayun, ayun. Nakita ko siya. Ay, shit. Lumabas. Hindi natin siya nakahanap. Puntahan ko na lang yung chopper mga boss. May chopper dito eh. Ayun oh. Ay, butik na yun. Nabangga pa.
Airdrop incoming.
So yung chopper pala nasa baba lang. Mm-hmm. Binangga ko pa. Okay. Tapos punta tayo, tayo doon sa
Airdrop has been delivered.
dito oh. Puntahan natin to mga boss. Ready na kaya yung ano ko. Hmm, pinagbagsak pa ako ng uh, player oh. Hmm, para ka na dyan. Kuha tayo ng magandang ano, sniper. Hmm.
Half of the teams are eliminated. Half of the teams are eliminated.
Half of the teams are eliminated na. Half of the teams are eliminated. So yan. Shout out sa mga tropa natin dyan. Survivor po ito mga boss ha. So Survivor Challenge. Uh, ano to? Uh, one versus one versus ano siya? one versus ninety-nine. So hindi, one versus ninety-eight. Mm, Survivor Challenge. So punta na lang tayo dun sa may gitna siguro. Ay, dito tayo mga boss oh. Buhay na kaya yung ano ko?
Chip terminal is almost ready.
Yung launcher ko.
Chip terminal is almost ready.
So, Survival Challenge one versus ninety-eight. Mali pa yung binagsakan ko. Nalaglag na ba yun?
The safe zone is collapsing.
Oh, daming kalaban mga boss.
The safe zone is collapsing.
Ayun, nakita ko na. Ayan. Ubusin natin to. Punta na tayo sa... Tapos sniper kaya kunin natin. No? Wala man lang ka ano. Ayun. Kaya ulit tayo mga boss ng chopper para medyo mapalapit tayo dun sa ano. Mali ata, ikot natin ah. Ay, galing no, hindi siya nasabit.
Airdrop incoming.
Ay, bagsakan natin ng flare. Sana kung may baril to no. Uy. Hmm, sundan kaya natin tong ano, saan ibabagsak.
Airdrop has been delivered.
Ito oh.
Airdrop has been delivered.
Yan, doon na ibinabagsak mga boss. Sabugin na lang natin yung chopper. Pasabugin natin chopper. Para makakuha tayo na sa pangbaril dito. Uy, hindi pa ata bumagsak. Ayun, pabagsak pa lang. Nako, G G tayo dito. Mm-hmm. Sniper kunin natin mga boss. Mm-hmm. Tago muna tayo dito kasi marami sila eh. Tapos tayo, syempre ako lang mag-isa, no. Hopefully mananalo tayo dito mga boss. Mahirap dito survival challenge, no? Kasi ikaw lang mag-isa. Ayun, bumagsak na siya. Sniper kaya kunin ko.
Sniper kunin ko mga boss.
Airdrop incoming.
Hmm, si isang gala. Uy! Ambo, ambo. Hmm, ang bagal ko.
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Buti na pat, buti may ano tayo. Bagal ko mga boss, sorry, sorry. Napakabagal ko dun ah. So, asan chopper natin? Muntikan ako dun. Ay, may sasakyan. Punta tayo dito. Pag pinasok ko ba yung tunnel na to? Ah, siyempre may kinalaw. Ah, okay, okay. Ay, butik na yan. Mali ata. Mali, mali. Mali mga boss. So, kailangan dito tayo. Uy! Ano? Uy, uy, uy! Tumagilid! Langya, tumagilid. <laughs> Wait lang. Kung dito siya,
Chip terminal is almost ready.
paliparin kaya natin. Uy, lumusot. Ayun no, mga boss. Nasa bahay.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
Baka magaling yun mga boss. Uy. Wala, inubos sila. Lupit. Inubos sila na ano. Isa nagapang pa yun oh. Hmm, sige. Ko, dami nyo. Uy, isa pa, isa pa.
Down to the last five teams.
Hmm.
Uy! Lupit, lupit! Uy! Grabe nun mga boss. Grabing bakbakan to. Laking tulong ng launcher ko. Grabe. Uy. Sige, lapit, lapit, lapit. Patay ka ngayon.
Only two teams left, getting close to victory.
Uy, two teams left na lang. Saan kaya? Saan kaya? Saan kaya? Ayoko lumayo. Ay, ayoko lumayo. Ayoko lumayo. Pero may kaagapay ako. Wait lang. Ayokong lumayo. Papabuhayin ko muna yung launcher ko, men. Ako, kailangan nating manalo. Uy! Di ko makita, di ko makita, di ko makita. Saan kalaban? Sus, gapang muna, gapang. Ang tagal, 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 tagal. Ayokong, ayokong tumayo, men, ha, kasi di natin alam kung magaling o ng kalaban, eh. Laking tulong, ano?
Airdrop incoming. Airdrop incoming.
Ayoko baka nakaka-snipe, baka nag-snipe tong kalaban natin.
Chip terminal is almost ready. Chip terminal is
Isa na lang, men. Ah, uh,
Airdrop has been delivered.
ano to, no? Rank game. Yan, buhay na po yung atong ano. Buhay na po ang ating missile, men. Mag-snipe muna ako para alam ko saan ang kalaban.
The safe zone is collapsing. The safe zone is collapsing.
Hmm. Collapsing na, langya. Takbo. Collapsing na, mga men. Sus, layo ko pala. Kailangan natin tumawid dito. Nako, delikado tayo dito pag binabaril. Kailangan nating manalo, kailangan nating manalo, men. Nasaan kaya itong kalaban ko? Ayokong buhayin muna tong ano. Ayun!
Yan, binabaril na siya ng launcher. <laughs> Thank you for watching mga boss. Ayan, twelve kills po tayo dito. Lupit. Solo game po sa rank. Kaagapay ko lang. Paano sila naubos, no? Thank you for watching those lupit.